Hello guys! Good morning! So to this video guys, may i-share ako sa inyo napakasarap na agahan kaysa sa bread na gustong gusto nyong kinakain ng breakfast. So to this video guys, bago ko i-share ang ating video, siguraduhin mo lang nakapag-subscribe ka kay Joemar Viloria channel at click na rin ang ating notification bell para pag may bagong upload si Kuya Joemar ninyo, manonotify kayo. So ito na guys, i-share ko na ang ating recipe for today. Intro, pasok! So ito na guys, naalala nyo ba ito nung kabataan tayo, pumupunta tayo sa bukid para mangalkal nito? Ito guys ay ang sweet potato or kamoting baking. So ito guys yung ating recipe na i-share ko sa inyo ngayong umaga. So ito guys ay gagawin nating pancake. So ito guys, una, pakukuluan natin ito or ilalaga natin. Then, ayan, ilalaga natin guys para ma-show ko sa inyo kung paano gagawin ito. So yan guys, ilalaga ko na ang ating sweet potato para mamaya ma-show ko na sa inyo yung lahat ng mga ingredients na gagamitin natin. So yan guys, isosopmas na natin tong ating potato para ilagay na rin natin at ma-iseserve ko na rin sa inyo or ma-share ko sa inyo yung mga ingredients na gagamitin natin. So ayan, ito na, napakuluan ko kanina, naluto na, ayan. So ang gawin natin guys, haluin natin siya hanggang sa madurog ng pino-pino. So yan guys, nasopmas ko na. So pinong-pino na siya guys. So kung ayaw nyong ano, kung tamad kayo mag-soft mask, kung wala kayong ano, pwede rin ninyong i-blender. Ayan. So now, maglalagay tayo guys ng purpose flour. Ayan, tama na yan. And next, maglalagay tayo guys ng olive oil para maganda. Kahit konti lang. And honeybee.
Yan, maglalagay din tayo guys ng powder milk. Kung wala kayong powder milk, pwede rin yung fresh milk. Ayan. And mag-a-add tayo konti ng sugar. Ayon sa inyong tamis o panlasa. Kung matamis ang gusto nyo, damihan nyo. Kung hindi, katamtaman lang. And last but not the least, yung ating baking powder. Lagay lang tayo ng half teaspoon. Ayan. And now, mag-a-add tayo guys ng 1 egg. Ayan. And time to mekos-mekos. Kung kailangan ng water, mag-add ng water guys mamaya. So, bago kayo mag-add ng water, be sure na okay lang yung basa ng inyong mga tomato, potato. Ayan. So, mekos-mekos nyo lang maigi. Kung kulang pa, why not mag-add? Ayan. Para sa akin, okay na yan guys. Katamtaman lang. So, yan guys, na-mix na natin lahat ng mga ingredients na nandito. So, next guys, i-ano natin siya, tatakpan natin siya ng within 15 minutes or 10 minutes. Depende sa inyo kung nagmamadali kayo. Ayan, para mag-pop up siya. Ayan, so babalikan natin mamaya at iluluto na natin. So, tatta ngarud kakabsat, nag-pop up daydiay inkua tayo nga aramiden tayo nga kamote pancake, mayaten, lutuin tayo. So, yan, maglagay tayo guys ng olive oil dito para hindi siya didikit. Ayan, i-ano natin. Spread natin guys na ganyan. Kasi kapag hindi tayo naglagyan ng ano to, lagyan ng ano, I should say, lagyan ng oil dito, ano yan, didikit. Ayan. So, ayan, lagyan na natin. Ayan, lagyan natin lahat ganyan. Then, dahan-dahan natin ilagay yung ating kamote. Ayan. So, i-low heat nyo lang yung inyong mga electric stove guys para hindi madaling maluto at maganda ang kanyang pagkaluto. Kasi kapag malakas, pangit ang kanyang pagkaluto. Hindi balance kung tawagin. Ayan. So, i-ano natin guys, i-cut natin yung ating kamote. Ayan.
So ayan. So kapag na-flat na natin guys, tatakpan na natin siya. Then, kukuha kayo ng toothpick na malinis para ito yung pang-testing natin mamaya kung itinusok nyo, basa-basa pa, hindi pa luto sa loob. So kapag tinusok nyo, wala na, hindi na basa, okay na. Ayan, ito na yung kamote natin, parang ano no, parang kalabasa, pero ito yung orange na kamote, masarap to. Ayan, so nailapat ko na. Take note guys, i-low heat nyo lang ang inyong mga electric stove para hindi siya mabilis na maluto. Ayan, takpan natin.
Ayan guys, luto na yung ating sweet potato recipe. Napakasarap guys. Swak na swak sa mga anak nyong mga baby, mga bata, 2 month old above. Ayan, maganda to. So yan na guys, ang sarap na panghimagas guys. So gawin nyo to guys, ang sarap. Ayan, napaka-healthy. Ayan, so luto na guys yung ating sweet potato recipe. Ayan, parang ano siya guys, kalasa siya ng leche flan. Ang sarap. Ayan, so thank you for watching.